Oh. Marlin. Ah. Puta na sila. Yes. First time makahuli ng dilawan. Hindi ako nagmamadali. Ang gusto ko yung makahuli. Yung katulad mo. Ika na. Malaki to, malaki. Malaki to, migo. Trisan to, trisan. Tatlong kilo, ayun. Sige, ah. Laban ka. Sige. Laban ka. Laban din ko. Ah. Pa. Talaga naman eh eh. Ah. Ano? Ito na. Ah. Oh. Ah. Yo, magandang hapon mga migo. Panibagong video, panibagong adventure na naman tayo, no? Bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, ah, pasasalamat muna sa inyong lahat, no? Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at syempre sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan at sa biyayang natanggap sa araw-araw. Yan, nga pala mga amigo, dito na naman ngayon, no? Dito. Pangalawang araw natin dito sa fishing ground. At ang huli namin amigo ay ano, tatlong tulinada na. Ang huli pa natin ay wala pang dalawang daang kilo mga amigo. Nasa mga one eighty kilos pa lang lahat, kasama yung mga big eye kagabi. Sige lang, makadagdag pa tayo mga amigo. Marami pa tayong, marami pang konsumo kaya makadagdag pa tayo ng huli. Alright, sana makahuli tayo ng marami dito sa buhay na to. So adventure time na tayo mga amigo. Tara, let's go. Magtali sana tayo dito ay malakas mga agos. Mag-trolling lang tayo, baka sakaling kakain sa trolling. Segunda ka. Down. Lubid lang ko. Laman ito. Walang kaya sa trolling. Walang kaya sa bed. Ito. Oh, sibad. Dito ang kakain sa trolling mga amigo. Dito pa lang sibad sa trolling. Dami rin service naman mga amigo. Agoy ka, natanggal pa talaga. Ah, ha, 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 ha.
Aray ko. Aray ko. Aray ko. Trolling, trolling. Trolling tayo, migo, trolling kay sigurado. Panigurado to, migo. Dito sa maliliit, sigurado ang income dito. <laughs> Wala rin kain ng mga tuna. Ang kain na malalaki ay sa gabi. Big eye. Mga big eye yan. Pag sa araw, ito lang maliliit ang ano natin, ano namin. Inaasahan. Yeah. Kana bay. Kana dito. Buhay na mano ka. Hmm. Buhay na mano ka sa lagayan ko. Alright. Hmm. Okay. Unang huli. For today's video. Ang sibad. Matumal ang sibad, matumal. Ay, natanggal pa talaga. Matumal ang sibad. Kinabay. Sa gabi ang paspasan mga amigo. Sa gabi ang paspasan. Grabing huli ng mga taga-bangader kagabi. Nakadali naman tayo ng anim na piraso. Anim na piraso lang na kyo, ano, big eye. Tag sampuan mahigit, kinsihan, ganyan. Ito, dilawan. Dilawan to, babayin natin. Ay!
Ano ka, bakla?
Kabuang taboy. Ay, karabay, kay pangalawang huli ka pa lang. Hindi pa lang huli ni migo. Ali na kayo. Uy, ka dyan, pala yan. Pala man din yan. Hmm. Buhay-buhay natin, migo, buhay-buhayin. Sekali makachamba tayo ng Black Marlin.
Malay natin migo, makachamba tayo. Oy, oy, oy. Swerte-swerte lang yan eh. Baka nandito yung swerte natin. Oy, oy. Oh. Marlin. Di, bigo. Parang gusto ko mabirada ng bigo ngayon kahit isang daanan pa. Basta mahuli lang siya. Yan, ayusin natin ang paggamit mga amigo. Malay mo, may black marlin dyan na gutom. At makita itong area natin, oh. Yay ka. Meter natin mga igi, meter. Para Oscar Kilo. Oscar Kilo ang laban dong. Mm, yan. Alright. Ito. Ari, ari ah. Uy, na lang wala tayong sa supply da. Yan. Pangatlong sibad pa lang. Di pa mga tulingan, no. Ayaw lang kumain ng maigi mga amigo. Kung kumain to ng maigi ay dami na tayong huli. Laka. Sayang ka pare ko. Kita na dito. Ikaw lang ang pag-asa ko na maging isang milyonaryo. Eh.
Gago!
Milyonaryo pala dong. Agoy, nagsa man eh. Oy. Mm. Good size na tulingan mga amigo. Good size. Pangatlong sibad. Ay, salamat.
Oh, sibad agad. Gusto ko. Bawat ikot, sibad ka agad. Para madali. Madali makaipon mga amigo. Eh, ito ka lang. Ito ka lang sa tabi ko. Mananatiling ikaw. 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 Oh yeah. Uy, asan ka na? Buta ka. Buta ka pa sa akin ah. Huwag kang ganyan. Huwag ka na bay. Patay ka. Pala ka. Huwag kang ganyan bay ha. Maliit ang tulingan ngayon, maliliit. Good size. Good size tulingan. Yes, thank you Lord. Patay, hindi tayo nakadalang supply mga amigo. Hindi tayo nakadalang supply. Pang-apat na huli. Alright. Oh, buhol-buhol na. Binira ko na, kinain pa. Wala ka, patay na. Kinain, migo, salamat. Kaya kinain mo. Pulunin natin yung ano natin. Pata, malapit na sa buya. At kinain naman ito. Salamat. Hindi mo na ako pinahirapan sa pagtutrolling. Agoy. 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 Agoy ka na eh. Agoy ka na eh. Agoy ka na eh. Mm. Ah. Ganda ng tama mo. Wala kang kawala. Kay Migo Dodz Fishing Adventure. Panglimang huli. Thank you Lord. Ayos. Thank you Lord. Puro tulingan. Malapit na sa buya. Pulunin natin, pulunin. Agoy, nabuya na yata. Wala, may yatang black marlin dito mga amigo. Dalawang araw na namin dito. Wala pang nakasibad na black marlin. Baka mamaya. Kaya ay bukas.
Puro tulingan ang ating huli. Ayos na yan. Matumal lang sibad sa araw kaya yung mga tuna naman dito walang sibad. Kahapon uh, panilata kami ng tuna ay maliliit ang nakain, mga tulingan, mga yellowfin. Buhay pa to. Hmm. Ayan, patay na. Hindi na ito makasurvive. Patay na. Diyan ka na lang. I used to run. Are, are ah. Ah. Ka na bay. Dagan ang oras. Dagan ang oras alang kanako. Dilawan ka, dilawan. Dilawan yata ah. Ah, dilawan mo. Uy, huwag ka dyan. Dilawan ako pa man din agay. Patay na pala. Dilawan mo, dilawan. Ayan sila. Lumutang na sila. Yes! First time makahuli ng dilawan. Mamahaling isda. <laughs> Mamahaling. Yun lang, wala tayong supply mga amigo. Supply natin aiwan sa bangka. Pastilan, sayang ah. Lang ah.
Sibad again. Paspas na kayo kay hapon na. Nako. Pag kayo nagutagoy, tanggal pa. Yan. Kana. Huwag na kayo patumpik-tumpik pa. Hmm. Yay ka. Sipat talaga mga tulingan ba? Mga tulingan talaga yung mga sipat mga amigo. Sipat oy. Oo. Nalaban talaga siya. Nalaban amigo, nalaban. Well anyway, aha, anyway na naman. Anyway, anyway, huli ka ngayon sa akin. Dilawan niya ta. Ah, tulingan. Ah, dilawan. Tulingan. Tulingan nga dong. Bahala tulingan. Basta dilawan. Agay ka. Oh. Ah. Ah. Pasalamat ka. Mahal kita. Eh.
Ano ka, bakla?
Ano ka, ano ka dong, bakla? Sige lang, dadaan lang kita. Hindi ako nagmamadali. Ang gusto ko ay makahuli ng katulad mo. Ika na. Malaki to, malaki. Malaki to, migo. Trisan to, trisan. Tatlong kilo, ayun. Sige, ah. Laban ka. Sige. Laban ka. Laban din ko. Ah, pa. Talaga naman eh, eh. Uy. Ano, sigurado? Sigurado yan dong. Oh, thank you Lord. Uh, laki. Yan, nakahuli na tayo ng mga laking tulingan. Tatlong kilo, apat pala. Ayun o. Apat na kilong tulingan. Ito madaling ipunin. Huli ka ng sampung pirasong ganyan, forty kilos na. Alright, ayan pare ah. Let's go. Ay, salamat, nakasibad na naman tayo. Matagal bago maulitan mga amigo. Kailangan pagtsatsagaan. Kailangan tsagaan ang pagtutrolling. <clears throat> Sige lang, kay mahal ang kilo ani, one twenty ang kilo mga amigo. one twenty. Si ay ay ano, one twenty ang kilo. one twenty ang kilo tulingan. Aw. one twenty oy. Big eye dong, ah, one fifty. one fifty ang kilo big eye. Uy, wag ka dyan. Pastilan. Pala yan. Dito ka lang. Sa piling na migo. Yeah. Oh yeah. Kaliliit mo pa man din ha. Hmm, ari ari ah. Ari ko. Yes. Yun, nakadagdag din. Sa tagal ng panahon, salmon yata. Salmon na naman siguro to, migo. Salmon yung unang pasibad natin, no. Salmon na naman to. Salmon. Salmon nga. Pangalawang salmon to. Mga salmon. Mga salmon, migo. Pang-ulam. Pang-ulam sa makabili. Hmm, huwag ka nang lumaban. Huwag ka nang lumaban. Mas lalo ka lang masasaktan. Hmm. Amigo, humupa na yata ang silig, oh. Ang ganda silig. Kanina masilig. Ngayon ay ano na. Ah, gumanda na silig siguro. Subukan natin maglatak dyan sa to. Tali. Baka sakaling kakain yung mga bigay. Karok! Ay, kinatsaw lang, oh. Tali tayo, tali. Meron pang oras. Kakain yung mga bigay. Doon, kain yan doon ba, bigay? Laka, banggaan ka. Banggaan ka. Patay ka. Patay ka. Patay ka dong. Uy. Uy. Uy, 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 uy.
Wala nang sibad sa trolling. Migo. Ito tayo, makitali tayo dito. Kinatsaw lang. Kinantsaw. Kinantsaw ang sulig, silig migo. Kinantsaw ang silig. Ha? Habong? Ha? Wala man tong tali kanina, sulog man kayo. Karon man yung undang sulog oh. <laughs> Wala. Oh, tali na yung mother ba? Sibad to doon ngayon. Ay, may kaon ng subid. Ha? Tingnan na natin migo kung kakain. Kung hindi, ah, pulo na naman tayo. Babad. Babad kay wala sibad. <laughs> Babad kay wala sibad. Doon sa kabilang buya migo, yung kanina, yung tang nilatakan natin kanina tanghali, sibad-sibad yung ngayon doon sa mother. Ha? Hindi, kwatro to. Oh. Malis tayo kanina doon kasi masilig. Tapos wala pang kain sa trolling. Ngayon, kumalma na silig, ganda na. Tirik na. Ano to migo, practice lang. Oh, barilis na lang ah. Bigay nga si tintahan.
Testing lang pag wala ah. Wala may kuhit. Agoy na lang tabuan eh. Walang sibad migo, wala. Uy, sibad lagi dong. Salmon siguro migo, salmon. Kinain yung buo natin pusit. Salmon eh. Salmon lagi, daan pa lagi. Pangatlong salmon ka ngayon. Agoy, kasayang ah. Pangatlo gidi ay. Koy na lang. Pagmamalasin ka nga naman oh. Ay, salamat kadagdag din. Sa tagal ng panahon. Grabe tumal ang sibad ng mga amigo. Latak wala rin. Mga tumal ang sibad. Para sa atin, eh. Gilang, silang. Yan talaga ang pangamiwas mga amigo. Minsan marami, minsan kakaunti. Utay-utay lang. Laban lang sa hamon ng buhay. Ano ka, salmon? Ah, tulingan. Tulingan ka pala. Sige. Ikaw pala tulingan ay. Oo, mautak ko. Tulingan ka pala ay. Kana, wala pang huli ako ay. Wala pa nga akong huli ay. Pangdagdag ka sa huli ko. Ano ka? Thank you Lord, nakadagdag din sa wakas ng isang kilo. Mahigit. Mahirap kayong pasibarin.
Arya, arya.
Five minutes later.
Yon mga amigo, natapos na naman ang maghapon na meron naman tayong konting biyaya mga amigo. Konti lang huli natin ngayon. Ah, may uh, tuma lang kalakal. Nasa mga ano amigo, nasa mga siguro mga fifteen kilos lahat yung huli natin ngayon. Ang mahalaga amigo, meron tayong huli at may patimbang mamaya no. So, bawi lang tayo sa sunod na adventure at uh, mamaya amigo, mamusi tayo. Para meron tayong pamain mamayang madaling araw. O di kaya mamayang gabi, baka kakain sa gabi. Meron tayong pamain, mamusit tayo mamaya, mamusit. Mahina ang kalakal mga amigo. Pero sa inyo na lang ako babawi mga amigo.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Sa mga hindi nag-skip ng mga ads, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, yan, magandang hapon. Bago ko tapusin tong video na to mga amigo, ah, pasasalamat muna sa inyong lahat to, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Sa mga walang sawang nanonood sa aking mga video, uh, mega mega love shout out sa inyong lahat. Update naman tayo sa next video mga amigo. Hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan.